Ituturo ko ngayon sa videong ito kung paano makatipid ng mobile data habang gumagamit tayo ng Facebook. Hindi ko na patatagalin pa at simulan na natin. Una ay magpunta tayo sa Facebook. Pag nandito na ay pindutin itong tatlong guhit sa itaas o settings icon. Then scroll lang lang natin at i-click itong settings and privacy. Then i-click itong settings. Then scroll up lang natin at piliin itong media sa preferences. Since na gumagamit tayo ng data, dapat ay naka-data saver po tayo para lower ang mga resolution ng videos na napapanood natin. Meaning ay mababa rin ang data na mako-consume natin at the more na mababa ay matagal na mauubos ang mobile data natin. I-turn on lang natin ito. Then pagdating naman dito sa autoplay, itap lang natin dito sa never autoplay videos. Ang purpose nito ay halimbawa na mag-browse tayo sa Facebook ay hindi siya mag-autoplay na nagiging dahilan ng pag-consume ng mas mataas na data sa ating cellphone at mabilis na pagkaubos nito. Tulad nitong example na hindi naka-autoplay, kung makikita nyo ay naka-freeze lang siya unless na i-click natin itong play button. At same lamang po ito kahit makatanggap tayo ng notifications na kapag once na i-click natin ay hindi pa rin siya mag-autoplay.
Ayun lang guys. Sana may natutunan kayo sa video na ito at sana makatulong ito. At kung nagustuhan nyo pa like and share na lang po, at kung hindi pa kayo nakasubscribe ay pasubscribe naman po sa ating YouTube channel na Kuya CrisTv at pati na rin po ang Kasipag Vlog channel. Kung meron pa kayong mga tanong at gusto ng kasagutan, mag-comment lamang po tayo sa comment section sa baba at e-try po natin gawan ng content iyan. Maraming salamat po sa panunood.